Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Isang mapagpala na araw na pinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala para sa ating lahat, mga kapatid kong mga Muslim at sa mga kapatiran kong mga Kristiyano. Ito pong video na ito ay isang paghikayat para doon sa mga gustong mag-aral patungkol sa pananampalataya na pinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang Islam. Meron po tayong isang lugar na maaari tayong matuto o kaya ay naghihikayat paano bumasa ng Quran o kaya ay matuto paano magbasa ng Arabic po sa lugar ng Farwaniya, na ito kung saan ay magiging guide mo na isang paraan na kung saan ay ikaw ay magiging marunong, maintindi o kaya ay makapagbasa kagaya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sinabi ng Anghel Gabriel para sa kanya na ikra, bumasa ka, na pinagkaloob sa atin na dapat nating matutunan. Panoorin po natin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألهاكم التكاثر.
Ay gusto niyo pong mag-aaral para dito sa pananampalatayang Islam, lalo na sa pag-aaral ng pagbabasa ng Quran, ay maaari lang po kayong kumontak dito. Welcome po kayo dito sa ating pananampalatayang Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.